Hello mga idol. Nagtatanggal tayo ng valve seal. Kasi ito daw hindi ito umiikot to. Dito kaya nagkain ng langis. Okay pa pala yung piston. May papalitan na rin namin. Ito, tingnan mo, tatanggalin ko to. Okay. Ito mo. Ito yung use ng martilyo. Pantanggal ng valve seal. Matigas na oh. Sobrang tigas na. Tapos ito naman. Pagka magtatanggal naman kayo nito, ito. Yun. Tanggal na, di ba? Hindi namin ito pinupukpok. Kasi ano, may naiwan pala yung isa. Nagkakatama yung valve. Lalagyan mo ng kalang. Yung pangalan ko ito. Ito yung pangalang CDI. Kinakalang ko para gumauso. Ano? Uy. Ba't di ko matanggal to? Sumingit kasi no. Ayan, tanggal natin itong isa. Kasama pa dyan ha. Oops, ayan o. Tanggal na. Kami yung ano, pang-ipit eh. Kaya para-paraan lang ha. Ilipat natin yung ano, CDI, lalagyan sa likod para bumaba yung valve. Malamok. Ito mo? Oh, tutukan mo to.
Yeah.
Ito mo ha. Ito mo. Uy, bumabalik ah. Hindi ko na siya pinababalik eh. Kaya nagkainan langis. Kaya mausok. Oil sludge. Yung sunog na langis. Sa exhaust, linisin natin muna yan. Kailangan natin ng brass. Nandiyan na yung compressor, no? Ito intake. Yan, dito pumapasok ang langis. Maganda po. Bagong ano nga ito eh, bagong overhaul daw ito eh. Ang problema, pangit na bulb yung nagamit. Tanggal natin yung mga bulb.
Ito yung pantanggal ko, martilyo. Ano? Tingnan mo, tutukan mo to. Ano ka? Nakita yun?
Yeah.
Yan. Tanggal na mga valve seal. Valve seal ha, tanggal na. Mga matitigas na siya. Oh. Wow, man, ang titigas na. Kaya nagkainan ng langis yan. Isa rin yan sa problema. Linis-linis tayo. Ano to? Gasolina. Maganda itong nabili ko na pang... Ito, nabili ko sa Shopee, oh. Pantanggal ng dumi. Okay. Ubusin natin yung anong langis. Para pag ano natin mamaya, konti na lang yung problema. Okay. Hangin na lang natin ito mamaya. Lakas taas, pababa. Para yung inaagos pababa, yun yung mahuli. Alright. Wala tayong pang-spray. Yun sana maganda eh. Yung tapos maganda tissue. Kasi walang balahibo. Pagka tela kasi nagkakabalahibo. Pumapasok sa ano, air cleaner. Ay, sa air cleaner. <laughs> Sa oil filter. Sira agad. Babara. Hangin natin mamaya. Papatunogin ko to ah.
Alright. Oops. Ito yung mga natutong. Yung langis ng mga natutong. Ano? Carbon deposit. Kasi matagal ginamit na mausok, di ba? Nag-ano siya, naglumikha ng carbon. Langis siya na ano, na nakain. Hindi yan kaya mo basta-basta spray lang. Iyan natin, hasain natin mamaya para lapat na lapat. Pero hindi na natin ibibideo, masyadong mahaba. Para paghasa natin mamaya, maganda na. Ayan o. Maraming carbon. Okay. May gumagalaw. Grabe, tigas pa. Ano?
Bye-bye.
Thank you. Thank you for watching. Subscribe kayo sa aming YouTube. Thank you.